Tayo. Kung ang itinuturo namin sa inyo ay mali, ah, dapat matapang kayo. July twenty twenty-three, ang plate number mo ending zero. Ang inisip ng pulis, dapat October nag-renew ka. Hindi niya alam, three years registered yung motorsiklo mo. Tapos nag-plus ang M B U C, ang L T O ng one twenty para twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six.
Mm.
twenty twenty-six, October ka na magre-renew. Yun ang hindi alam ng pulis.
Okay, uh, <clears throat> na na-confuse.
Automatic in-adjust na.
In-adjust na ng L T O. Ang mabigat dito, pag ang nahuli ng mga ito, taga Nueva Ecija,
Patay. Layo.
taga Norte, no?
Ang layo ng laki ng bahay. Sobra.
Kunwari, brother, taga Tuguegarao ka. Nahuli ka. Ang multa mo, one fifty. Magsusuhol ka pala, no?
Ang layo, ang layo.
Hindi.
So, sul,
Yung usapan totoo, mapilitan nga magsuhol, no?
mapipilitan.
Kahit five hundred, magsusuhol ka eh.
Oo, kaya mo na ba?
Ayan, layo ng Tuguegarao, ah. Yung pala, brother, pag taga Tuguegarao ka, mapilitan nga mag-offer ng suhol.
Malayo, sir.
Oh, malayo. Ay, isipin mo, kulang yung five hundred mo sa panggasolina, yung pang-abala, ay, kahit isang libo. Kikita pala talaga. Okay, let's go.
Tara.
Thank you. Uh, picture.
Bumantay kayo dyan. Ang init.
Halika. Hindi, wala namang kasalanan.
Yung ano? Yung... Ito si... Ito si... si
Thank you. Taga saan ka? Baguio. Tarlac. Gumamit ka ng height waiver, no? Tumayo ka nga.
Opo, sir. Opo, opo. Yung... Ay, yung...
Brother. David, taga Pampanga ka, no? Tarlac. Thank you, ha?
Sama pa. Ito.
Ay, thank you.
<laughs>
Ingat po, ingat.
Sa Goddess, super healthy ang baby ko. Made with real fish kasi. Kaya super smart, super alert. That's
Sige, please.
Yung papel.
Saglit. Asan kayo? Yung kasama ko.
Sige, sige.
Yung kasama mo.
Ay.
Batang-bata ka. Tigas ka talaga. Saan ka dati?
From C I D G po, sir.
Ah, matikas. May kasama ko ah.
Sir.
Kasya ba tayo dyan?
Opo, sir. Pa pakuha na lang ako ng upo.
Hmm, nandiyan ba yung P N C O nyo, yung humuli?
Opo, sir. Dito, dito. Pina...
Halika, brother.
Ba? Opo, sir.
Okay, before we discuss the issue, ah, uh, ganito, Chief.
Sige. Opo, sir.
Alam nyo naman, dati akong pulis din. So, ibig sabihin, tayo hindi magkakaaway.
<laughs> Yes, sir. Opo.
At tayo pare-pareho, kaya tayo naging pulis, ang interest natin, public service.
Exactly, sir. Tama.
And uh, ako naman, amenably, nagkakamali din sa trabaho.
Yes, sir.
Wala naman sa ating perfect.
Opo.
And uh, major pa na ako sa Highway Patrol Group, may ganito na akong advocacy. Wala pa lang noong Facebook.
Opo.
And uh, hanggang sa nag-colonel ako, hanggang sa mag-retire, may advocacy akong ganito. And nung retired na ako, na- na-realize ko, malaki yung problema, kaya kailangan pumasok ako sa politika. And God is good. Nakaupo tayo sa Kongreso.
Yes.
And uh, hindi naman, brother, maganda na dahil nag-congressman na ako, eh, kakalimutan ko na yung ating advokasya.
Kaya hugasan mo muna kami. Ito yung tsinelas.
Ah.
Hindi ito trabaho ng congressman. Advokasya lang.
Yes, sir.
Okay. Now, kaya may ganito ang advokasya, brother. Ah, uh, kawaawa kasi yung motorista pagka mali ang huli,
Tama, sir.
perwisyo, abala.
Yes, sir.
Secondly, may negative impact yon sa atin sa P N P.
Perception, tama, sir.
Ang pangit ng dating.
Yes, sir. Tama, tama.
Kaya, isinama ko ang uh, I A S representative for the purpose na hindi kasi ito ma Mapipigilan kung ang mangyayari. Epe, brother, yung rider, mali uli, blah, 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 paki-release, tapos ganun. So, we are here hindi para yung walang yain yung tao mo.
Opo, sir.
We are here to address the issue.
Ah.
And lahat tayo nag-training, lahat tayo professionals na talagang pag may mali, kailangan may corresponding sanction. Kasi, pag walang corresponding sanction, ang mangyayari sa ating mga kasama, ngiti-ngiti lang.
Tama, sir. Tama.
Okay lang naman eh.
Yeah.
So, ang gusto natin, magkaroon ng pagbabago, matuto yung pulis, yung maling ginagawa, maitama, para hindi tayo nakakaperwisyo sa maliliit nating kababayan. At the same time, nababago yung pananaw na iba na ang pulis.
Yes.
So, brother, kaya ako ni-request yung attention mo para ma-explain ko sa'yo na ako ay nung sundalo pa lang hanggang sa naging pulis, eh hindi ko pwede sabihin magaling ako, hindi ako pwede sabihin sa inyo perfect ako.
Yes, sir.
Kaya lang siyempre tayo as public servants, pag may mali, talaga you face the consequences. Wala namang naganap na pangungutong eh. No? And, uh, brother, huwag kayong manguhuli kung hindi kayo marunong. Ito, hinuli mo ng violation na binigay mo, expired registration. Base sa documents, itong tao mo, kaya hinuli si rider at sinasabing expired registration kasi ang ending plate number zero.
Ah, yes.
Ang rehistro niya, July two thousand twenty-three.
Yes, sir.
Ang pagkaintindi niya, dapat sa October, nag-renew, nagrehistro uli siya para ma-meet yung policy ng L T O na dapat October meron siyang rehistro.
So, one year pa, sir. Magre-renew. Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir.
Ngayon, for your information na rin, ang rehistro, ang Certificate of Registration, July two thousand twenty-three. Ang ending ng plate number, zero. Pero dahil bago ang motorsiklo, Chief, ang siningil ng L T O, three years.
Yes.
Kasi ngayon, ang rehistro ng motorsiklo, three years.
Three years, sir.
So, wala siyang alam sa motor vehicle users charge.
Na bawat isang taon two hundred forty. So, two hundred forty times three, that is seven hundred twenty.
seven twenty, sir.
Nag-add ang L T O ng one twenty. Why? Kasi two thousand twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six July. Eh, ay itatama ng L, itinama ng L T O sa October. Kaya nag-charge additional siya ng one hundred twenty pesos sa motor vehicle users charge.
Sa, sa,
Kaya eight hundred forty. Yes.
yes, sir.
Three years siyang rehistrado.
Tatlong taon sa
So, ang mali sa iyo, kapatid, hinuli mo siya na expired registration kasi wala kang nakitang October na rehistro.
rehistro, yes, sir.
Hindi mo alam na ito three years rehistrado. So, hindi expired.
Bago,
Now, mabuti rin alam ng opisyal mo. Bawal magkumpiska ng lisensya kapag hindi deputized ng L T O.
tama, sir. four one three.
May batas yan. May memo ang D I L G kasi nung umupo ako sa Kongreso, unang-una kong binigyan ng atensyon yan.
Yes.
So, ang ginawa ni D I L G, oo, nag-issue ng memo ang D I L G reiterating the observance of the law, which is, huwag magkumpiska kung hindi deputized ng L T O.
Sa mga M M D A muna, sir. Deputize. Yes, sir. Yun, sir.
Mm. And the other issue is, kinumpiska ang lisensya, hindi isinorender sa office ng Municipality of Balagtas. Magbabayad ka ng multa, hahanapin mo yung station ng pulis, doon mo kukunin ang lisensya.
Kukunin.
Hmm. So, maraming mali.
Yes, sir.
Now, hindi ko naman ito nakasama sa assignment o pa, sabihin na natin bad shot o galit ako. Hindi ko siya kilala, hindi ako kilala. Ang interest lang natin dito, brother, brothers, mai-correct.
Yung system. Yes, sir. Tama. Ayun.
Kasi yung motorista absent sa trabaho, nagbayad na, mapiperwisyo pa, hahanapin yung lisensya niya.
Opo, sir.
And uh, nandito tayo, kasama kong I A S, hindi para mang-away. Eh, kaya naman, pwede ko namang utusan ng I A S. Magkanda kayo ng investigation. Pero gusto ko, nagkakaharap-harap tayo para ma-explain ko.
Yes, sir.
Oh, and uh, ikaw naman mukhang bata pa, huwag kang mag-alala. Kailangan ka lang makatikim ka ng palo ng P N P.
Yeah.
Sa P N P, hindi nangungonsinte. Ang kailangan lang ma-address natin properly yung issue. No? So, walang personal dito. Kailangan lang, ang gusto natin, brothers, pag nag-retire na tayo sa pwesto, yung ating mga kapamilya, mga susunod na henerasyon, hindi na mabibiktima ng maling implementation ng batas.
Yeah.
So that kapag nangyari yon, ang tingin ng public, ng community sa pulis, mataas. Ang masama kasi dito, brothers, bilang sa daliri ang nagkakamali. Pero ang paningin ng publiko, yung P N P na mga yan, ay masyadong unfair yan sa mga kasama nating namamatay, buwis buhay,
Buong organization. Buong organization, yes, sir. Tama.
dahil sa serbisyo. Tapos dahil sa mali ng iilan, nasisira ang P N P organization. So, brother, ikaw na may papaluin lang ng P N P, pero don't worry kasi hindi naman dismissible offense yan. Pero pag naulit pa, madidismiss ka.
Recidivism na yun, sir.
Oo. So, maging lesson na sa iyo yan. Tama ba ako, brother? Mm-hmm. So, relax ka lang. Taga saan ka ba?
Nueva Ecija, sir.
Nueva Ecija. Binata, may asawa.
Binato, sir.
Eh, may mga iba pang tickets doon. Nagdatingan yung mga claimants eh. Pinakuha ko na rin sa I S yung ano, palagay ko, sa ngalan ng public service, mukhang hindi lang siyang tatamaan eh. Ilan ang nagtitiket sa inyong team?
Bali, isa, sir.
Isa lang, isa lang po yun, sir.
Tapos, yung iba, sir, bali, nagkakondak ng ano, sir.
Isa lang nagtitiket.
Opo, sir. Kaya,
Baka iyo lahat ticket yung ano.
Ma
Hindi, sir. Bali, rotation naman, sir, yung nag, ano, nag-checkpoint, sir.
Hindi, ilan ang nag-i-issue ng ticket?
Ako, sir, nung, ba- nung araw na yun,
ta- bali, everyday kasi, sir. Kunyari, uh, mayroon silang schedule, sir, na checkpoint. Tapos, nag-conduct sila ng, ganun ba ang ginagawa niyo? Tapos, hindi naman siya laging nagtiticket, sir.
oh, sir.
Oo.
Kung naman, uh, siguro kung, ganun ba ginagawa niyo, Mark?
Pag iba-iba, iba-iba po, sir. Opo, sir. Iba-iba, sir.
So, may ibang tatamaan pa doon. Yes. Hindi siya lang. So, Chief, eh, tayo naman hindi magkakaway, pero paumanhin. We have to do this
Yes, sir.
para magkaroon ng changes. Kasi kung alam nyo, pag tumawag ako sa inyo, pwede namang okay-okay na. Kaya lang, hindi matututo yung tao natin.
Exactly, sir. Tama. Kahit anong uh, enforcement naman ng batas, sir. Kung, opo, sir.
Hindi, di ba?
Tama.
Are you agree?
Yes, sir.
Yes, sir. Oo.
Eh, siyempre, Sabihin na natin yung totoo. Congressman ako. Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, brother, kung aabusuhin ko kayo nga, kahit mali yung motorista eh. May kultura tayong sir yes sir eh. Oh. Eh lalo na to. Tama ang motorista. Kung ang gusto ko lang magpasikat sa motorista, tatawag na lang ako kay partner. Baka ihahatid pa sa bahay ng rider yung lisensya. Kaya lang, pagka nagkaganon ang approach natin, band-aid approach yun. Hindi matututo. So, brother, huwag kang mag-alala dahil yung iba, mas malaki ang nagiging problema kaysa sa'yo.
Yes, sir.
Nakikita ko naman, wala, wala namang sumbong yung rider na kaya mo ginawa, kinukutungan mo, wala naman eh. Mm. Kailangan lang natin mai-correct yung mali. Kung may kamag-anak kayong espiritista, ano, eh, itanong ninyo sa lolo ng lolo nyo. Noong unang panahon, pag may pulis, ang public, happy, high moral. Ngayon, hindi.
Parang,
Tanong ninyo sa relatives ninyo na civilian. Oo, dahil may mga maling trabaho yung iba nating kasama.
thank you, sir.
So,
Sir, magpapicture din kami, sir.
sige.
Sir, okay. Mark. Sa kabila ka, Mark.
O, dito.
Kunin ko lang ito. Hinahanap ng E S.